So guys, may ipapakita lang ako sa inyo na konting mga napansin ko sa mga bago natin pabuga.
So dito sa pair na to ang sisilipin natin. Ito yung pair natin na velvet at blue bar. Yung velvet yung lalaki, blue bar yung inahin. So hindi naman ito ganon kataas yung kalidad, nasa saktuhang level lang. So napansin ko kasi may magandang nangyari sa kanilang inakay. So ito yung barako na ginamit natin. So medyo maganda yung consistency ng kanyang tuka at ang kanyang ilong. Actually full wattle na to guys, no? At maganda kasi yung hugis ng ulo nito. Kaya ako to sinalang, ito kasi yung gagamitin ko na pang correction dito naman sa pares niya. Dito ko naman siya pinares. So ito naman ay magandang inahin din to actually, no? Pero ang tuka nito lagpas yung sa ibabaw at medyo manipis yung sa ilalim. Pero ang kagandahan nito, mahaba yung ilong niya at malaki. Di gaya dun sa barako kanina na medyo maiksi yung ilong. Tapos makikita natin na medyo baon yung sa gitna ng ilong niya, pero makukonsidera na natin tong full wattle. So pagdating sa ulo ay nagko-complement sila sa isa't isa. Mas maiksi yung ilong ng barako at mahaba sa inahin. Full wattle yung barako, medyo split sa inahin. Medyo consistent ang tuka ng barako at hindi naman sa inahin. So ayos na ang pairing na to at syempre expected natin na magiging mas better ang kanilang magiging inakay o corrected na. So ngayon naman sisilipin na natin yung kanilang inakay. Alright, dudukutin na natin to para masipat natin na maigi. Ayan. So makikita natin guys na kumpara sa kanyang tatay, mas mahaba na yung ilong nito.
So pagdating sa ilong, mas better yung inakay na to kaysa sa kanyang tatay.
At kung i-compare naman natin yung tuka ng kanyang nanay, syempre yung tuka ng nanay niya, no, lagpas yun sa ibabaw. Dito sa inakay na to, medyo okay-okay na, corrected na, no?
Pagdating naman sa tuka, mas better siya sa kanyang nanay.
Obviously, marami pa rin kailangan i-correct dito gaya ng guhit dyan sa ilong na yan. No, so, nakuha niya yan sa kanyang mother. Posibleng mawala pa yan kapag ka nagputi-puti na yung ilong niya. So, sa ngayon, medyo maganda naman ang inakay na to.
So overall, yung pair na hindi gaanong mataas yung quality ay posibleng makapagpalabas ng mas better na inakay.
Pero, hindi basta-basta ang pagbi-breeding, pag-i-improve. Kinakailangan aralin din natin kung paano natin titimplahin yung mga pares natin para sa gayon ay magkaroon tayo ng kahit papaano maliit na prediction sa mga ilalabas. Gaya na lang ng inakay na to. So kung makikita natin sa inakay na to, medyo maganda na yung ulo niya pero hindi pa natin makikita kung gaano siya Katangkad o kataas o kung paano yung magiging postura nito pag nag-edad. Ito nga palang nakikita natin, defensive gesture ito ng inakay, no? Pinapalaki niya yung sarili niya para layuan natin. So ibig sabihin ay ayaw niya na medyo malapit tayo sa kanya. Ayan, no? Nagpapalaki siya. So makikita natin guys, hindi pa ito nakakatayo ng maayos. At syempre hindi din natin malalaman kung malaki ba ang bulto nito, kung gaano ito katangkad. So medyo maaga pa ito para sipatin yung ibang mga features niya. So hindi rin natin makikita yung kulay ng kanyang mata, kung maganda ba yung kulay ng mata nito, no? So siguro mga ilang araw pa ulit, obserbahan ulit natin to.
Masyado pa tong maaga para masabi natin na malaking improvement na to dahil hindi pa natin makikita yung ibang mga features ng inakay sa ganyang stage. Ops, commercial muna tayo guys. Gusto ko nga palang pasalamatan lahat ng mga nanonood sa atin dahil ang Facebook page natin umabot na ng 10K plus followers at ang ating YouTube channel ay nasa 4,000 plus na rin ang subscribers. Ganon din yun sa ating TikTok. So medyo hindi na ako nag-a-upload sa TikTok dahil walang bayad yung views. <laughs> Okay, continue na tayo sa video. Ito pa kung maaalala nyo guys, no, meron nga pala tayong massive, di ba? Itong ibon na to, naku, may napansin ako. Ang ganda na napansin ko sa ibon na to. Tara, sipatin na natin kaagad. So kung maaalala nyo, ang pinakamalaking kalapati natin dito ay si Badang.
Pagdating sa bulto ng katawan, nako, ito pinakamalaki. Pagdating sa pinakamagandang postura ay hindi ito ganun kaganda tumayo eh. No? Meron pa rin mas magandang tumayo kaysa dito. Pagdating sa tangkad ay inaabutan na rin to ng ibang mga ibon natin. Pero so far sa ngayon guys, no, ay ito yung pinakamalaki nating ibon. Ito si Badang, ang pied natin na malupit. Dito naman ay pinagkumpara natin siya sa kanyang anak. So naikumpara na natin siya dati, no. So ayan yung anak niya, oh, medyo maangas na. Nako, ang laki na ng anak niya. So naglulugon yung anak niya at hindi pa tapos, pero kitang-kita naman natin na halos magkasing laki na sila, no? So magkasing taas na rin sila. Halos pares din ang postura. Pero ang napakalupit dito ay mukhang malapit niya nang maabutan itong kanyang tatay na si Badang, no? Ang laki ng inakay na to. At hindi pa siya tapos mag-molting guys ha. At take note natin, no, unang molting pa lamang ito. So kung mas malaki pa to kapag sa second molting.
So ngayon halos magkasing laki na sila ng anak niya, no? <laughs> Ang bilis ng panahon, hindi pa tapos maglugon tong anak. Alright, bago tayo mapalayo, balik tayo dito sa massive natin na inakay. Side by side naman sila dun sa anak ni Badang at saka itong massive natin.
Yon, nandito na yung dalawang halimaw natin. So yung massive na inakay natin ay T-check pattern siya. So most probably ito ay isang velvet at checker pattern naman yung anak ni Badang. So makikita natin, ayan oh, ang taas ng tayo, no? So siguro dahil sumasandal siya, pero mataas talaga siya tumayo eh. No, medyo matangkad talaga yung postura niya. So etong anak naman ni Badang ay medyo okay-okay na din naman, no?
Yun. So magkaiba yung parents nitong dalawa na to, no? At magkaibang magkaiba sila ng bulto at ng postura. So makikita natin sa dalawang inakay na to na di hamak mas malapad na ang anak ni Badang. Syempre, naglulugo na to eh. Yung isa naman nasa grow out pa, pinapapayat ko pa yan, no? Medyo mataba pa kasi. Kung pagka hinawakan ko siya, medyo parang bulak pa yung katawan niya. At sa ngayon, medyo malaki-laki na siya, no? At mukhang mas matangkad talaga siya kaysa sa anak ni Badang. So makikita natin to kapag ka nag-develop pa at kapag naglugo, nagmolting yung inakay natin na massive.
O, di ba? <laughs> Halos mas matangkad na siya. Pero mas malaki pa rin yung anak ni Badang. Pero ito matindi. Ikumpara natin yung massive natin kay Badang.
Bugs! Sa anggulo na to ay makikita natin na mas matangkad yung inakay. Ayan, sa anggulo naman na to makikita natin mas malapad si Badang. Pero mas matangkad talaga yung inakay, <laughs> guys. Grabe. Si Badang na to ha. Si Badang yung pinakamalaki. No, so naaabutan na talaga, wala nang world record ni Badang. Matatalo na siya ng mga bago nating mga pabuga. No, ayan, mas matangkad. Pero di hamak na medyo mas manipis pa talaga tong inakay. So, kaya kinakailangan natin mailipat ito doon sa flight cage kapag ka okay na yung tunaw ng taba niya. Sa flight cage kasi, doon naman natin siya papabukahin. At syempre, doon na rin siya papalugunin.
Kapag bumuka to, ito na yung possible siguro na pinakamalaki nating German Beauty Homer dito. Pagdating niya ng 8 months or 9 months or kahit isang taon, siguro doon na natin malalaman dahil mas lumalaki yung ibon natin, the more na naglulugon sila. So ganyan lang yung ginagawa ko dito, no? Kapag may better na lumabas, syempre iniiwan ko yun dito sa akin at hinahanapan ko sila ng suitable na kapares dito na rin sa loft ko, no? Na sa tingin ko ay maglalabas ng mas better kapag ka pinag-combine natin. Complementary pairing at saka selection ang ginagawa natin. Imagine kung sa loob ng 2 taon meron tayong maliliit na mga improvements, kung magtuloy-tuloy yan ng 5 taon, imagine kung gaano kalaking improvements yung mabubuo natin. Sa 2 years ng pagbi-breeding, kitang-kita ko yung laki ng diferensya ng mga ibon na sinimulan natin. Sa pinaka-affordable lang din kasi ako nagsimula. Tapos umabot na tayo sa mga ganitong <laughs> mga inakay, no? <laughs> At bago pa tumagal yung video na to, no? <laughs> Tapusin na natin. <laughs> Hindi ko na papatagalin. Maraming salamat sa panonood. Ako nga pala si Mastong at itong Wires TV. Kita-kits tayo sa susunod na video.